Magandang umaga po sa ating lahat. Pakisabi naman po sa inyong katabi, kapatid, nagkahiyaan pa po kayo, no? Kapatid, magandang umaga. At pakisagot naman po, kapatid, mas maganda ka pa sa umaga. Mga kapatid, nais ko po magsimula sa isang katanungan. Papaano ba natin mapapatuloy ang Diyos sa ating buhay na puno ng madaming balakid? Mga kapatid, alam nating lahat na hindi madali ang pagsunod sa Diyos. Maraming balakid, mga pangarap, takot, at, pani- at pati na rin ang mga pagnanasa natin para sa mga material na bagay. Kaya sa tanong na, papaano ba natin mapapatuloy ang Diyos sa ating buhay na puno ng balakid, may sagot tayong matatagpuan sa ating mga pagbasa ngayon. Makakaya natin ito kung yayakapin natin ang tatlong K. Una, karunungan ng Diyos. Pangalawa, katapatan ng Diyos. At pangatlo, kahirapan ng Diyos. Una, karunungan ng Diyos. Sa ating unang pagbasa, narinig natin mula sa aklat ng karunungan na higit pa sa kayamanan ng mundo ang hinihiling na nagsasalita. Ang, ang nais niya ay ang karunungan mula sa Diyos. Sa ating buhay, kadalasan ay nababalisa tayo sa maraming bagay. Gusto nating maabot ang mga tagumpay, magkaroon ng magandang kinabukasan, at mapasaya ang ating mga mahal sa buhay. Subalit minsan, nakakaligtaan natin na higit sa lahat, ang kailangan natin ay ang karunungan ng Diyos upang makita natin ang tamang direksyon para sa ating buhay. Ang karunungan ng Diyos ang tutulong sa atin na maunawaan kung ano talaga ang mahalaga. Madalas, hindi natin agad nakikita ang plano ng Diyos para sa atin.
Nakikita natin ang Diyos at dahil sa napakadami nating problema, sa mga pinagdadaanan natin, pero sa bawat hakbang ng ating buhay, ang kinakailangan lamang talaga natin ay ang karunungan ng Diyos. At itong karunungan ng Diyos ang ating magiging gabay. Sabi ni Pope Francis, true wisdom is not acquired with money. It is learned through humility and trust in God. Mga kapatid, nalalapit na naman ang eleksyon. Nakikita na natin ang mga kandidato sa iba't ibang mga posisyon sa ating pamahalaan. Madami na naman tayong mga pangako na mapapakinggan. Kaliwat kanan, kaliwat kanan na naman ang susubok na bilhin ang ating mga boto. Nawa, tanging sa karunungan lamang ng Diyos tayo makinig and not to the empty promises of anyone. Bumoto tayo ayon sa karunungan ng Diyos at hindi dahil sa pangako ng iilan. Pangalawa, katapatan ng Diyos. Sa ikalawang pagbasa mula sa mga Hebreo, narinig natin ang salita ng Diyos ay buhay at matalas. Nasusuri nito ang ating puso at isipan. Ipinapakita nito sa atin na tapat ang Diyos. Wala siyang itinatago at lagi niya tayong inaakay tungo sa katotohanan. Kahit na minsan, mahirap ito para sa atin. Maraming balakid sa ating buhay dahil napapaligiran tayo ng mga tukso at maraming at maling akala na ang mga bagay sa mundo ang magpapasaya sa atin. Pero ipinapaalala sa atin na ang tapat na salita ng Diyos ang dapat nating balik-balikan. Ang Diyos ay tapat. Lagi siyang nandyan, handang akayin tayo patungo sa tamang landas. Ang hamon sa atin ay maging tapat din sa Kanya. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy tayong dapat magtiwala sa Kanyang salita. Sabi nga sa Ebanghelyo, walang imposible sa Diyos. Tapat siya sa atin, kaya tayo rin ay dapat manatiling tapat kahit na may mga balakid.
Ayon kay Santa Teresa ng Calcutta, God has not called me to be successful. He has called me to be faithful. Sa bawat pagkakataong tila napakahirap ng buhay, maging tapat tayo sa ating pangako sa Diyos. Sa pamamagitan ng katapatan, natututo tayong makita ang kanyang presensya kahit sa mga pinakamadilim na sandali ng ating buhay. At pangatlo, kahirapan ng Diyos. Sa Ebanghelyo, nakita natin ang mayamang binata na gustong makamit ang buhay na walang hanggan. Ngunit hindi niya kayang iwan ang kanyang mga kayamanan. Maraming beses, tayo rin ay katulad ng mayamang ito. May mga bagay na mahirap nating bitawan, mga ambisyon, relasyon, o kahit sariling kaginhawaan. Ngunit tinuturo sa atin ni Jesus na ang tunay na pagtalima sa Diyos ay nangangailangan ng sakripisyo. Kapag niyakap natin ang kahirapan ng Diyos, natututo tayong tumanggap ng mga paghihirap at isakripisyo ang anumang bagay na humahadlang sa atin upang mapalapit tayo lalo't higit sa Diyos. Sa kahirapan ng Diyos, natututo tayong mamuhay ng simple, magpakumbaba at magtiwala. Ito rin ang daan tungo sa tunay na kaligayahan. Kapag wala na tayong masyadong pinanghahawakang material na bagay, nagiging malaya tayong yakapin ang pag-ibig ng Diyos. Sabi nga ni Saint Francis of Assisi, remember, when you leave this earth, you can take, you can take with you nothing that you have received, only what you have given. Sa pagtanggap sa kahirapan, natututo tayong magbigay ng walang hinihintay na kapalit at mas nagiging malapit tayo sa Diyos. Ngayong buwan, mga kapatid, ipinagdiriwang natin ang Indigenous Peoples Day at ang International Day for Eradication of Extreme Poverty. When I was in the seminary, one of our apostolates was to be engaged with the indigenous people. During one visit to the community of Dumagat sa Sierra Madre, sa kabundukan ng Sierra Madre, I met Teacher Diday, a native Dumagat. During our conversation, I asked Teacher Diday, bakit mas pinili mong maging guro sa lugar na ito? Walang kuryente, konting opportunity, madalas mag-isa ka lang. At ganito ang naging sagot niya. Kasi po, gusto kong paglingkuran at maturuan ang kapwa ko dumagat. Wala man po akong nakukuha dito. Masaya akong naglilingkod dahil mahal ko ang kapwa ko dumagat. Madalas man kaming makalimutan ng lipunan, at least alam ng mga kapwa ko dumagat, lalong-lalo na ang mga estudyante na ito na may Teacher Diday na handa silang tanggapin, handa silang tulungan sa abot ng aking makakaya. Para sa akin, ito po ang plano ng Diyos. May tiwala akong tutulungan niya kami. Mga kapatid, isang tunay na halimbawa ng pagyakap sa karunungan ng Diyos, sa katapatan ng Diyos, at sa kahirapan ng Diyos. Sabi ni Pope Francis, the poor are at the heart of the gospel. Loving them is not optional, but a sign of true discipleship. Sa bawat maliit na bagay na ginagawa natin para sa kapwa, lalo na sa mga mahihirap, isinusulong natin ang paghahari ng Diyos sa ating buhay. Kaya naman, alalahanin natin ang mga mahihirap na kabilang sa ating pamayanan. Mga katutubong hanggang ngayon ay lumalaban sa kanilang mga karapatan. Sila na kinakalimutan na ng lipunan. Ang ating pagbasa ay pinapalalahanan din tayong gamitin ang ating kayamanan ayon sa karunungang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. At isa na dito ay ang pagtulong sa mga mahihirap, makapuspalad, sa kahit anong pamamaraan na makakatulong sa kanila. Mga kapatid, ang buhay natin ay puno ng balakid, pero magagawa natin patuloy na sundan ang Diyos kung yayakapin natin ang kanyang karunungan, katapatan at kahirapan. Sa huli, tulad ng sabi ni Jesus, walang imposible sa Diyos at sa tulong niya, makakamtan natin ang tunay na yaman, ang buhay na walang hanggan. Amen.